Ayan guys, oh, yung manok ni James, yung mga alaga niyang manok, oh, ang lalaki na. Oh. Siguro, ang isa niyan, bawat isa ay nagtitimbang o nagkikilo ng mga tatlo o mahigit pa. Subukan kaya natin itimbang, ano? Oo nga. Timbangan natin. Timbangin nga natin to. Tingnan yung timbangan.
Kaya,
Subukan na matimbangan ng mga kilo nata.
Ayun din. Ayun din. Yung isa. Papa. Ngayon din. Isa. Ay, pugay. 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 Papa. Palabasan natin yan. Ayan na. Diba kikiluhan natin yan? Ganyan.
Hawak kong kilungan ako pagpagsabay ikaw. Kinakamot ka rin.
Lagay mo doon pala. Yung itlog doon. Yung itlog doon. Ay.
Guys, ito ang una nating kikiluhin. Ayan, oh. Oh, lima.
Ano? five thousand!
Limang kilo. Guys, kita naman nyo, oh, five kilo. Heavyweight na.
lima kilo.
Lima kilo.
Jadi dakkel.
Well,
Lalo mas la kumisay pa.
kung pinapatukan namin yan, umaga at hapon lang. Hindi na sa tanghali. Ang manok, nagtitimba ng limang kilo.
Yung isa naman, baka mas maano yon, magaan. Saka, bali tatlo mang ito eh.
Pa, huwag mo pa yan kulungan. Pa, huwag mo pa yan kulungin.
Mm.
Kasi itlog pa dyan.
Eh, bumaba ka na dyan. Baba na. Bumaba ka na yan. Sige, dito ka.
Para itlog. Para ganda. Pwesto na.
Ito kaya. Ito kaya isang ito. Malalaman natin.
O, hindi!
Eh? Malikot. Ay, malikot. Ay, malikot. Malikot ka.
Ay, nagpurpur ang tikon.
Ah, apat lang ito. Apat at kalahati.
One, two, three, four, four.
Apat at kalahati lang to. Dati di babae. Ay, lalalo ato. Nalagan.
Nalaga
Ang bait.
Taluan, tatlo kalahat.
Tatlo at kalahati lang din kasi maliit yung isa. Yung talagang isa ang malaki.
Uwi.
Hindi. Apat, lima na.
Oh. Diyan ba ikaw itlog? Hmm, loko ka.
Ano na pa yung ganun mo impa?
Nag-aalboroto na.
Ang pingit. Ang itlog daw. Pa, kita mo, manok ko yan, ha? Itlog na, sumula na itlog. Tingnan na natin paano itlog.
Kung anong oras sila mangingitlog.
Ay! Loko sila. Ano oras? Ano,
Alam ko ba kung anong oras sila?
ano oras yata? Itlog. Kahit yung itlog, oh. Magabi.
Tingnan naman natin yung pabo. Apat lang to guys. Maliliit to noon, sisiw pa. Ngayon malalaki na.
Dito sa may tabi ng pintuan, may bunga pa ng langka. Ayan. Oh. Oh. May bunga ng langka. Guys, di ko alam ang lahi nito. Anong lahi ng pabong ito? Kung alam nyo ang lahi ng pabong ito, paki-comments naman guys. Yan. Saraduhan na natin. Yan na yung mga tatlong may bibigat oh. Ito si Bulldog. Ito yung nangitlog ng apat na beses oh. Lalaki yan pero nangitlog ng... Maliliit pala ang itlog ng lalaki guys. Meron siyang itlog dito, papakita ko sa inyo. Ito yung itlog ng lalaki oh. Maliit lang. Ayan. Yung pangatlo, kasi yung pangalawang itlog niya nabasag. Tinuka niya. Ang itlog nito ay doon galing yan sa manok na yan, yung nang kikilo ng limang kilo. Yan yan galing. Uh, pero itong kung napapansin nyo, mayroong isang ditong malaki. Itong kaluhulian niyang itlog na lalaki siya oh. Ngayon napagtanto na ang lalaking manok nangingitlog din pala. Ganito palang itsura niya. Hindi siya puti. Parang madark lang siya. Oh.
O, tignan mo, tutukain na na naman. Ano ka, bayawak? Hmm? Bad yung isang manok. Kalmot ng kalmot.
Siyempre, nakita niyo daw.
Para ng rostilyo na traktura.
Makita mo yung itlog, oh.
Saan?
Itlog. Yan, oh.
Saan ang itlog nila?
Hmm, maano siyang kakarkar.
Ano? Ano guys, oh.
Tatlo na itlog, oh.
Napansin na ba ninyo? Maliliit ano? Baka maniwala, itlog ng lalaki yan.
Patingin.
Lalaking manok. Ayan si James. Ito po ang may alaga ng manok na
Bakit malaki? Bakit malaki?
Itlog niya kaninang umaga yan.
iyon tatlo. Yun.
Wait lang. Bakit malaki?
Siya ang may alaga niyan.
Oh. Ang laki.
Oo. Lalaki pa yan ah.
Bakit kahit kulay?
Yan pala yung sinasabing organic. Itlog ng mga yan.
Oh.
Guys, pag pala uh, organic ang pinapatuka mo sa manok, ganyan na ang kulay. Oh. Pag pure na page, puti. Pero pag organic, ganyan palang kulay. O mabasag, akin tago na natin.
Ah.
Baka madagdagan pa niya bukas o makalawa.
Eh, no, itlog na.
May nakaparada ditong tricycle. Naghihintay ng pasahero. Wala naman sila mapasadaan. Matumal ang pasahero ngayon. Kasi bakasyon na eh. Wala, hindi na pasukan ng mga bata. Ito ang kulungan ng mga tatlong manok. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Ito yung kulungan ng mabigat. Itong kulungan ng tatlong kilo. Iyon yung apat at kalahati.
Oh, may itlog. Ah, ang pet niya, itlog. Papakita niya pet niya.
Maniwala kayo sa hindi guys. Yan yung manok na forty-five days. Pag forty-five days, pwede nang katayin.
Mapunta sila sa mama. Mapunta may manok ko.
Siya na yan. Hindi namin akalain na
Yung lamesa.
lumaki sila ng ganyang kalaki.
Itlog.
Sa ganitong kalaki ng manok, ano kayang magandang luto dito? Siyempre, makunat na ito eh. Hindi gaya nung forty-five days pa lang eh, malambot pa ang karne. Kaya lang yung forty-five days, yung pagkakarne nun madulas. Pero pag ganitong edad na ng manok, hindi na, hindi na madulas yan. Parang um, kalas na yan eh. I-steam mo na lang siguro ito. Steam, steam. Kasi ang laki eh.